Hi friends! Welcome back to my mini vlog! <laughs> So for today's video, nakapag-segue kami ng konti dito sa El Pescador para makapagmerienda.
At ayun na nga, last weekend kami po ay nagpunta sa aming probinsya sa Pangasinan, Bolinao kasi meron kaming inatinan doon na event na importante din para sa amin. So bago kami nga pumunta doon, naghanap kami kung saan kami magmemeryenda. Una talagang gusto namin puntahan doon sa Castrense kasi gusto nga namin kumain doon ng burgers, spaghetti at saka ng halo-halo. Kaso inisip kasi namin mga bandang five na yan or five thirty p m baka sarado na. So sabi namin dito na lang kami pumunta sa El Pescador. Parang first time din ito na pumunta kami dito na medyo maliwanag pa. Kasi usually pupunta kami dito madilim na. Kaya hindi namin masyadong nakikita yung dagat, yung iba pang mga kapaligiran. At saka yun nga, parang feeling ko bago yan yung may malaking giant shell. Malaki na nga, giant pa. <laughs> Last nga na pagpunta namin dito ay November. Kasama ko yung buong family namin, yung kapatid ko, mga pamangkin ko, mga in-laws ko. Tamang-tama din na dito kami nagpunta kasi marami kang choices din na pagbibilhan. May mga burgers, may mga kwek-kwek, meron din dyan mga squid ball, fish ball, yan, mga ganyan. Tapos meron din dyan yung mga parang Korean hotdog, corn dog, mga ganyan. Meron din mga soft drinks, gulaman, tapos mga milk teas, yan. Kung merienda din naman ang hanap mo, maganda dito ka na magmerienda. Maganda pa yung tanawin, tapos fresh air pa. Maganda rin to para kay Miko kasi may ubot sipon siya that time. Dahil bago nga din dyan yung merong kumakanta, parang ang saya din tumambay ano, habang kumakain ka tapos may maganda at magaling na kumakanta. Ang alam ko nga, basking ang tawag dyan. Pwede kang mag-request sa kanila ng mga gusto mong kanta, na love song. At syempre, pwede mo rin silang bigyan ng tips. Actually, itong anak ko na ito, enjoy na enjoy talaga siya dyan. Gustong-gusto niya maglakad dito sa mga buhangin. At gusto nga rin niya pumunta doon sa may tubig, pero syempre hindi naman po pwede.
Actually, pumunta lang kami dito sa bayan kasi meron akong binili na gamot, ano, kasi nagkaroon ako ng rashes. And then, naisipan nga namin na gusto namin magmerienda at medyo nagutom nga kami dyan. Kaya, nag-order kami ng medyo mabigat sa tiyan, which is yung burger. Cheeseburger yung aming in-order dyan. Tapos, nag-try din ako ng milk tea, which is really nice din naman. Water base, ayan. Mas maganda yung klaro tayo, diba? Kaya kung taga dito ka sa Pangasinan, Bolinao, dito ka sa bayan malapit, nako, napakaswerte mo kasi napakalapit ng El Pescador dito. At kung kayo ay nagbabakasyon naman, maganda rin dito kayo tumambay. Ewan ko lang kung araw-araw meron nagbabasking dyan, no? Presyong pangmasa din naman yung mga binibenta nila dito. Kaya sulit na rin. Kitang-kita nyo naman na sobrang nag-enjoy din ng anak ko dito, no? Palakad-lakad doon sa buhangin, palakad-lakad dito sa semento kasama yung kanyang stroller. Ayaw niya na kasi umupo dyan. Gusto niya na siya ang magtutulak dyan. At isa pa, gusto ko lang i-flex din dyan yung damit ko. Grabe, napaka-komportable nito suotin. Thank you, Mama, dito sa damit na ito. I really, really like it. O siya, yun lang po muna for today's video and I hope you like it po. Please share my videos and pagdating ng Sabado, meron po tayong lucky sharer na pipiliin natin para maging winner. At po, babu muna. Mwah!